Wala naman po tayong problema kung gamitin natin ang solar, yung mga renewable energy, pero meron po tayong pinagkagastusan ng ating pamahalaan, yung nuclear power plant natin, natutulog, nakatenga, na ginastusan natin ng daan-daang uh, dolyar, di ba? Yun lang, isa ng pagsira yun doon sa prinsipyo ng uh, pagtatatag ng isang physical economy. Tama po ba ako, sir?
Tama-tama po. Uh, tingnan niyo ang Vietnam, boom na boom ang manufacturing. Sumali po yan sa ASEAN, uh, siguro one, baga one-third lang ang G D P natin ang per capita nila.
Mm.
Pero ngayon, nilampasan na nila tayo three years ago uh, as a upper uh, mid, uh, middle income developing country status.
Mm.
Tayo naroon pa rin, nasadlak tayo sa status ng uh, lower middle income developing country. Ito yung ranking na ginagawa ng World Bank.
Mm.
Now sa Vietnam, ang kuryente niya forty percent lower compared to ours. Eh, alam po nyo sa industry, uh, lalo na kung sa electronics o sa semicon, ang share po ng power eh, sa, sa cost of production, eh, mga forty percent.
Malaki, ah.
Tapos ang, ang share ng labor, uh, labor cost, eh, mga wala pang ten percent.
Naku.
At one time, na pag-aralan ko yun sa company, I will not mention the name, uh, ang share ng yung labor cost, mga four percent lang.
Mm-hmm.
Sabi ko, kung mura ang cost of energy, ah, kayang-kayang ibigay sa mga manggagawa yung hinahangad nilang living wage o decent wage.
Yes. Mm.
At, uh, at yung pong uh, incentive sa more production, industrial production, mas marirealize.
Mm.
Eh, pero ganyan po, nasadlak tayo dito sa, uh, tayo, nag-iisa tayo sa Asia na sa pagiging uh, uh, loyal dyan sa I M F World Bank para tayo katulad ng mga Latin American countries, Argentina, Chile, na dati napakaunlad ding mga bansa sa Latin America na nagpailalim, nagpailalim sa tinatawag na Chicago School, ay yung bumagsak din yung kanilang uh, real sectors, yung sinasabi po ninyo.
Mm. Mm.
So, ang malaking challenge, yung sa energy po, ang daming dapat gawin dyan.
Yes.
Pero yung, uh, remember, mahigit na pong dalawampung taon, yung EPIRA law.
Yes, yes.
The EPIRA law was uh, introduced to us noong year two thousand, a courtesy of the Asian Development Bank. Uh, may loan tayo dyan. Tapos, uh, bukod tangi dito sa Asia Pacific, tayo lang ang bansa na nagkaroon ng Total privatization. Privatization ng transmission, privatization ng generation, privatization ng uh, distribution. Uh, tapos, uh, tapos yung mga electric co-ops, na karamihan naman ay mga private din. Gusto pa rin nilang ibigay sa malalaki in the name of privatization.
Yes.
And the worst thing na nakita ko, yung some companies engaged in generation are also engaged in distribution. So, sa English po, ang tawag dyan, incest. So, tapos, uh, sila ang ko.
<laughs>
Kaya napakataas ng kuryente natin.
Mm.
But if you look at the, dito sa ating neighboring countries, ang isang bagay na hindi ibibigay ng, ng China o Singapore o Malaysia or uh, Malaysia, India, lahat yan, isa, yung liderato ng Estado in managing the energy sector.
Mm. Correct.
Eh ngayon, eh, parang ginive up, tapos everything nilang i-design na isang maliit na court, kung tawagin E R C, Energy Regulatory Commission.
Mm-mm.
Ano, tapos ang mga decision, hindi mo malaman kung uh, saan nila uh, pinulot. Pero yung isang nakita namin sa pag-aaral, sobra ang singil ng mga company katulad ng Meralco sapagkat pinagbigyan ng E R C na yung computation ng, kasi mayroon silang computation, ano ang dapat na earning ng uh, kwan.
Mm-hmm.
Eh, ang dapat daw na earning ay twelve percent uh, return on equity.
Mm-hmm.
Pero, eh ngayon, sa halip na yun ang gamitin, ang ginamit po ay yung P B R, Performance-Based uh, Rate, na ganito po yun. Kino, kino-compute in the next five or seven years, uh, anong projection, projected uh, uh, cost, uh, projected uh, uh, earning, and then on the basis of that, you determine the rate in advance.
Mm-hmm. Oh.
<coughs> Ang tawag po doon, P B R. Performance.
Mm-hmm.
So, eh, there was a time na hindi nga ba nagsauli ang Meralco ng forty billion?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, eh, ay palagi marami pa siya dapat isauli.
<laughs>